So grabe mga kainags, ano? Ah, hindi kaya ng ano, nung ating uh, snow blower yung ano, leaf blower pala, yung snow ngayon sobrang kapal na. So gagamitan ko ngayon ng ano, ng snow thrower, no? Kunin ko yung snow thrower. Ayan, pero dito gumana naman, no? Kaya lang maka makapal eh. Pasok muna natin to hanggang doon yan mga kainags, kung napapansin nyo, no? Ayan. Ito na naman tayo. Ang kapal na naman ng snow. Whew. Ganun talaga. <laughs> Hindi tayo nagreklamo mga kainags, ha. Yan. Unahin natin dito sa ano. Kung napapansin nyo, naririnig nyo, marami rin tayong mga kapitbahay na nagsushovel na o nagsusnow thrower, nag ano ng mga snow, no? Sa harapan ng bahay. Yan, kaya maganda yung may gamit din tayo, no, mga kainags, ano? Maganda ngayon yung snow kasi ano eh, uh, hindi ano, hindi basa. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, no? Tapos agad mga kainags, ang bilis, ano? Yan, sandali lang. Ayos na, tapos na. Oh, salamat naman buti. Walang kahalong, walang halong tubig yung ano, snow. <sighs> So dito, ginagamitan ko ng pala mga kainags, ano? Ayan, ah, grabe. So, ang kapal na naman, ano? Wow. Nandito tayo sa backyard ngayon. Ang kapal na naman ng snow. Oh my God. Oh. Ah. Ah. Oh my God. Ayan mga kainags, oh. Nabawasan na natin yung snow, no? Kahit pa paano. Ah, tinambak na natin dyan. Ayan, oh. Ah, susunduin ko lang si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Nagutom ako. Pero mamaya may, may dalang pagkain si Mahal na Reyna eh. Pagdating niya. Ah, hindi, pagdating namin dito, tirahin natin yung dala niyang pagkain. Yan, so nandito na kami sa bahay ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? At marami siyang dalang pagkain. Ako po, Panginoon. Ayan, oh. Tama-tama, magutom ako. Ay, ito, bawal sa akin to. Lechon? Ano to? Salmon? Ano to, mabasa? Ha?
Sweet and sour.
Wow, sarap. So kakain muna tayo. Gutom na gutom na ako. Bigla akong nagutom kanina sa ano eh.
Alis, alis, alis yan.
Gutom ako sa Pag-shovel lang snow natin, ano? Tama-tama. Ininit ko lang yung kanin natin, mga kainags, ano? I went to Fernando's uh, truck uh, <laughs> yesterday. And I, I, I brought, I brought, oh shit, stop.
Yesterday.
I, I brought, I brought your, ano, I brought your car there, and they found out that the, the battery is the only the problem of your car. So that's the good news because, uh, you know, uh, mga aso na to, makikisali na naman to mga aso na to eh.
Ay, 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 aray, aray, aray. Lion!
Your, your alternator is very good, still good. The only, just the battery only. Then I bought, I bought a battery in Costco. And now your battery is brand new. Just only one click your car and it's good to go. What will you say about that?
Thank you.
Yo, wala. What, what, what is that?
Thank you very much.
<laughs> Ayos ay. Nagsa, nag-usap ang dalawang barok. <laughs> What is that? Don't.
Kabayong bundat.
<laughs>
Nga, kain na.
Oh, what is this? Ha?
Kaba.
<laughs> Kabayong buntis. <laughs> Kinino ko yung kanin eh. Ang bihira. Kaya nagkakasundo tayong dalawa eh, no? So kakain muna kayo mga kainags, ano? Yan. <laughs> Kita tayo mamaya. Oo. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Uh, nagsalamin ako ng ano eh. Nagsuot ako ng shades kasi sobrang nakatirik si araw, haring araw ngayong araw na to, no? Masakit sa mata. Yan. Ito yung ating uh, panahon. Talagang matindi si Haring Araw, mabuti hindi masyadong bumagsak ang snow kagabi. Tara, ano pang hinihintay natin? Eh syempre, ang ating gagawin pagkagising natin. Eh. Kaya kung napapansin nyo, maganda ang ating araw ngayon. Ang panahon, tirik na tirik si Haring Araw. At itong ating harapan ngayon, ano? Yan, mabuti na lang, hindi masyadong bumagsak ang snow kagabi. Ayan, mabuti na lang, nag-shovel na tayo kagabi, kaya konti na lang. Yan. Ah. Pero anyway, importante nakatirik na si Haring Araw. Ah, syempre, ang katulad ng inaasahan natin mga kainags, sandali lang. Ayan, oh, masarap na lakaran yan. Yan, oh. So, sasamahan natin si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Ikaw na mag-drive. Ikaw na mag-drive. Ikaw na mag-drive, ma. Samahan natin siya. Papagasolina daw ng sasakyan. Ganda tingnan, ano? Wow! Kasi ano, eh, konti na lang yung gasolina ng kanyang sasakyan. At matesting natin yung bagong battery na inano natin, no, kahapon. Binili natin. Ano, one click lang, ano?
Ano nagpaka...
One click. Wala stick. Yan. <laughs> Okay, Tom. Bilis. Prrrng, ganun kaagad eh.
Eh, naka-charge yun.
Hindi, wala namang kinalaman yung pagsasaksak mo sa block heater eh. Doon sa battery. Yung block heater, yun ay para sa engine, hindi ma-frozen. Oh. Eh, bago yung battery mo ngayon, bagong bili natin yan.
Yan, so mapagasolina lang kami. Kaya tuturuan ko si Mahal na Reyna. Actually, ilang beses ko na tinuturuan to si Mahal na Reyna, no?
Ayoko, ayoko bababa doon, nakapajama.
Ah, hindi, ikaw bababa doon.
Ikaw bababa, nakapajama ako.
Hindi, ikaw ang bababa doon. Ikaw magpapagasolina para ako matututo. Hindi, hindi. Yan. You have to uh, pump the gas there.
No, no, no.
Once we get there, you have to go to the cashier and pay like how much how much left on your gasoline? It's like uh, thirty-five percent left uh, in her gasoline uh, tank, mga kainags, ano. So I want to teach uh, Mahal Reyna how to to fill the gas in in her car. Yan. Okay, uh, you have to speak English there when you get there in the counter, okay?
Ayoko kasi.
<laughs> But why are you mad at me, huh? <laughs> Because you're gonna talk the English speaking guy there? Yeah. <laughs> So kasi mga kainags, ano, si Mahal na Reyna pag uh, naubusan ng gasolina to, ako lagi ang tinatawag nito eh. Para magpagasolina ng kanyang sasakyan.
Ay, pucha.
Ano ba yan?
Eh, dumudulas eh. Ano magagawa?
Madulas eh, no? Ah, madulas kasi mga kainags, ano? Kaya alalay lang sa ano. Sa pagliko, dahan-dahan. Take it easy.
Saan ba tayo? Kabila.
Diretso. Diretso mo. Ah, malayo pa. Diretso mo lang. Yan, alalay ka lang dyan. Ayan, oh. Sige, mauna ka. Ikaw una sa right of...
Teka, madulas dito eh. Kaya, pipreno na ako.
Yan. Doon, doon ka na maglumiko sa kabila. Palampasin mo yan. Yan. Alright. Ang bagal naman. Ayan, <laughs> nung driver na yun.
Baka sirado yung sasakyan.
<laughs> Yan. So dito tayo, no? Kaliwa. Ah, yan. Yan. Dito tayo. Ganda ng araw, oh. My goodness. Oh.
Siya rin.
Oh, doon ka sa... Tingnan mo muna siya kung saan siya. Oh, doon ka sa ano, number three. Pasok. Number three. Yan. Doon ka sa tabi ni ano. Yan, doon. Diyan. Diyan ka, diyan ka. Dito ka. Yan.
Hindi naman siya pumasok eh.
Alright.
Malayo.
Ay, hayaan mo siya. Sige, diretso pa konti. Konti pa. At abante konti kasi nandun yung gasolina mo eh. O, ayan. Okay. Ipunta ka doon, sabihin mo, uh, you have to go there. Uh, how much uh, you have to pay? How much the gasoline today?
Kaya na ako.
Today is one hundred thirty-eight. one dollar and thirty-eight cents. Sabihin mo, uh, I like fifty.
Number three.
fifty dollars. Okay, fifty dollars. And here's my, they gonna ask you my ano, uh, air miles.
Patayin ko na to eh.
Patay mo muna, you have to turn it off. Yo. Alright.
Nakapajama ako.
So what's the what's the what's the pajama mean? Ano bang kinalaman ng pajama? Oh, di ba sa English? Ano ba sa English yan mga kainis, ano? So, what's wrong if you wearing pajama? <laughs> Pasensya na kayo mga kainis, baka nainis na kayo sa akin, ha. Last na to, last na to. <laughs> Ang hira naman. <laughs> Hindi, kahit ako natatawa, kahit ako natatawa ako sa sa kakornihan ko eh, no? Tsaka ka-epalan eh, no? <laughs> Yan, hindi mga kainags, ano? Siyempre maganda rin yung pinapractice natin yung English natin. Sometimes we have to practice our English, you know. Because sometimes if you talk with someone else and you have to, you want to express something but you cannot express your what you want to say or what you what you want to to tell. No, <laughs> you're gonna say like, yeah, eh, you know. <laughs> Yun na lang, yun na lang sasabihin natin pag hindi natin alam kung paano ex- i-explain dun sa kausap natin English, English speaking, you know. Pagka action action, sabi nga ni Mahal na Reyna, pag hindi mo kayang i-explain sa English, i-action action mo lang tapos sabay sabi ng uh, you know, <laughs> yun. Ang hira. Ilang beses na nangyari sa akin yung mga kainags, ano, na-experience ko na yun, grabe. <laughs> Grabe. Kaya minsan eh, pagka uh, hindi mo na ma-explain, sabay, you know, tapos sabay lingon sa likod, tapos sabay alis. <laughs> Sasabihin na lang nung kausap mo, what? <laughs> Ang bihira naman, no? Yan na, yan na, yan na. Yan na si Mahal na Reyna. So nakapagbayad na siya, no? Yan, kasi gusto ko rin turuan talaga to si Mahal na Reyna kung paano eh. Ayan, tapos ha, nakapagbayad na siya. Nilalamig. Paano hindi ka lalamig yan, ina? Hindi naman nilalamig yan. Medyo ninenervyos lang yan kasi nag, siya nagbayad. Ah! Mm, yan. Ano? O, pampit. Pampera.
Saan yun? Saan yun? Saan? Push.
O, yan. Push, oh.
Ay, bumukas yung isa.
Oh, sarado mo. <laughs> Yan. Yan. Yan natin siya magpagasolina dyan. Magkano pinagasolina ni Mahal na Reyna? Ah, uh, fifty dollars. fifty dollars, no? Angat mo tapos pindutin mo yung eighty-seven.
Angat ko?
Ayan, okay na. Pindot, pinindot mo na. Oh. Press. Yan, okay na yan. Yan. Hirap turuan yung ano eh. <laughs> mga, mga magugulang na eh. <laughs> Ayaw na pumasok sa kokote. Abira. <laughs> Kasi kung hindi ko tuturuan yan, eh, habang buhay akong pahirapan yan sa uutusan ako lagi magpagasolina, magpagasolina niya. Minsan kahit tinuturuan mo na, kahit marunong na siya eh, ako pa rin ang tatawagin niya para magpagasolina. Kasi may ano eh, ewan ko, may takot na nararamdaman eh. Kaya yung takot na yan minsan na nararamdaman natin, hindi natin mako-conquer yan kung hindi natin i- i-conquer our fear, di ba? Sabi nga, conquer your fear. Yan. Mananatili tayong takot pagka hindi natin ginagawa ang isang bagay.
Diba, lagi tayong meron takot kapag uh, hindi natin tinatrabaho yung kung paano natin talunin yung ating mga takot. Diba sabi nga nila eh, walang mangyayari tayo kung lagi tayong magiging takot sa isang bagay na wala naman dapat katakutan. Diba? Siyempre na yung pagkakamali, nandyan talaga yan mga kainags. Sinasabi nga nila yung pagkakamali ay isang napakagandang propesor para lalo tayong matuto doon sa isang bagay. Yan, dami ko sinabi, ano? Pagasolina lang tayo, dami ko sinabi. Pambihira <laughs> naman. Aba. So bali sa fifty dollars, nagkaroon ng thirty-six plus liters ang pumasok sa sasakyan ni Mahal na Reyna.
Oh, nanigas ang kamay ko.
Ano? Eh paano hindi ka nagsuot ng gloves, ang bihira ka? Ano, marunong ka na. Next time you have to come here by yourself because you know how to to fill your gas, okay?
No, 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 no. No, no, no. Ang lamig ah.
Okay? Just just say in English. How do you say lamig?
Ewan ko sa'yo.
How do you say it's cold? My hands is frozen, you know? Eh, yun.
You know eh.
<laughs> Si Mahal na Reyna pag nag-English natatawa eh.
Cute ng aso.
Parang bang, uy, naka-English ako. <laughs>
Ginagago yung
So tara, let's go.
tayo.
Let's go home na, syempre.
Hindi, saan ako ikot?
Yeah, so uwi na kami ng bahay ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Yan, tingnan natin yung pakita namin sa inyo harapan.
Same, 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 same.
Yan.
Saan tayo?
Gitnaan mo yan, ah. Tabihan mo yan, ano. Yan, boss. Kasi wala nang ano kasi, no? Wala na kasi yung mga linya, natabunan ng snow, kaya medyo nakakalito.
Hirap makita.
Beautiful day. The sun is out. Parang araw, oh. Ay, salamat. Ah. Masarado men, ha. Yan, so tara na mga kainags, ano. Ay, may pasok pa tayo mamaya eh. Coffee muna tayo mga kainags, ano. Ah, yan. Meron nag-comment kasi rito eh. Sabi ni ano no, shoutout kay Osiserong Tambay. Inags a vlog indoors. If there is heavy snowing while having your coffee and during shoutouts session to your viewers requesting, it would be wonderful, interesting, and satisfying to your avid viewers. Yan. So sabi niya rito eh, kung tama yung pagkaka-English, yung pagkakaintindi ko sa English ni Usiserong Tambay mga kainags, ano. Mas maganda raw eh habang nandito tayo sa loob ng bahay, nagba-vlog, tapos habang umiinom tayo ng coffee, bakit daw hindi tayo mag-shoutout ng isa sa mga ng mga pangalan ng mga gusto magpa-shoutout ng ating mga avid viewers. So gagawin natin yan. Thank you. O, syempre simulan na natin ano. Yan, ah uh, shoutout nga pala kay ano no, kay El Panuhot. Yan, Pogi, pa shoutout naman diyan. Watching from Australia. Lagi nag-aabang na sa vlogs mo araw-araw. Pas pasuyo naman. Yan. So shoutout po sa inyo no, El Panuhot ng Australia. Ito, tapos ano, shout out din kay ano, kay Senior Vlog T V. Yan, shout out idol, galing mo. Thank you po. Yo. <laughs> Yan, tsaka ano rin, ano, ah, uh, shout out din kay Papa Mons C. Yan, Papa Monsi T V. Shout out po. Magandang araw, magandang gabi. Inags, shout out sa akin. Papa Mons T V. To, shout out din kay ano, kay uh, Abel Domingo. Yan, first to comment. Ingat ka Inags, natutuwa ako sa panonood ng mga videos mo. Pa-shout out kapag may time ka. Silent viewer ako noon pa. Daily ko inaabangan ang mga vlogs mo from Angeles City, Pampanga. No skipping of ads. Yan, maraming salamat po, uh, Abel Domingo. Sir, thank you. Yan, at shout out kay Lincoln at sa misis niya, no, ng Asti, Italy. Yan, Lincoln, shout out at sa misis, no. Tsaka shout out din kay ano, kay Richard Maglanque ng Winnipeg. Yan, shout out po sa inyo lahat. Ah, ito meron pa isa, no. Shout out kay ano, kay Jober Tatabug. Yan, Jober Tatabug. Shout out po idol, watching from Calgary, Alberta, Canada. Yan, maraming salamat po. Yan. So yun, uh, nga pala, no, may mga may mga nagpapa-shoutout din dati. Meron na akong listahan noon eh. Isa-shoutout ko na lang, ano. Uh, magti three weeks na. Bigla namang nabangga yung sasakyan ng Mahal na Reyna, di ba? Nasira yun eh. Tapos eh, <laughs> nung hinahanap ko, syempre nung nabangga, parang nataranta ako, anong gagawin ko, no? Yung listahan ko, hindi ko na makita kung nasaan yung mga listahan ng mga isa-shoutout ko. Meron pa akong babatiin sana doon na nagpapag-greet ng happy birthday, ng March or February, ganon. Naka, nawala, nawala yung listahan ko ng isa-shoutout ko. Siguro mga nasa fifteen rin yun, ano? <laughs> fifteen na yung nagpapa-shoutout. So, doon sa mga nagpa-shout, nagpa-shoutout ng ano nila, no, magdarating yung birthday nila. So, pasensya na po nawala yung listahan ko eh. Pero belated happy birthday at advance happy birthday po sa mga subscribers, viewers natin na nanonood sa atin. Yan. May mga ano pa eh. Nawala yung listahan ko kasi nga, di ba yung naging, naging content natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna, yung likod nung nabangga ng sasakyan ni Mahal na Reyna, naging content natin yun eh. Hmm, ano? Alis na ako. Huh? Malungkot ka na naman. Malungkot na naman yung baby ko na yan, ha? Alis na ako, ha? Ha? See you later, okay? Ha? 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 See you later, okay? Ha? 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 Nako! Tihaya, tihaya pa tong lambing-lambing na to. O, sige na. Ha? Si Kuya Sayan. Oh, babay na rin, ha? Damulag, ha? Sige na, babay na. See you later. See you later, baby boy. Yan, pasok na tayo sa trabaho, mga kainags, ano? Ha, ganda ng araw, grabe. Nakakatuwa.
Yan, wag na wag natin kakalimutan to, no. Bunutin, baka makalimutan natin. <laughs> Sira yung ating block heater. Yan, baka kasi makalimutan natin na nakasaksak to dito. Nako. Yan. Eh, <laughs> masisira yung block heater natin. Yung cord ng block heater, tsaka baka ito, pati buong garahe natin maisama natin sa trabaho, ano. Yan. <laughs> Yan. So sinaksak natin sa kuryente yung ano, no? Yung ano natin, block heater. Kasi medyo malamig ngayong mamayang gabi mga kainags, ano? Sinasaksak lang natin para sigurado. Eh, meron naman tayong tiwala sa battery natin kasi bago naman yung battery natin. Kaya lang, syempre, eh, maganda na yung saksak na natin para siguradong sigurado. Kaya kasi doon sa mga hindi nakakaalam, uh, sinasaksak natin yung block heater natin kasi para hindi ma-frozen yung makina. Kasi mahihirapang mag-start yung sasakyan natin pag hindi nakasaksak yung block heater natin, ano. Yan, meron din ako napapansin. Yan, oh, nakasaksak din yung block heater niya, ano. Yan. <clears throat> Yan, nakasaksak din. Yan, para lang hindi mahirapan yung mga ano, yung mga sasakyan, especially pag nag-i-start na. Eh, nakakaawa rin minsan yung mga sasakyan pagka ini-start natin, eh, no? Tapos eh tapos eh hirap na hirap yung ju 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 ju. Kasi nga frozen yung makina. Yung pagsaksak natin sa block heater, nakakatulong yun para mapabilis yung pag-start ng ano ng ng, ng makina ng sasakyan natin. Ah, what a beautiful day. Tirik na tirik si Haring Araw. Yan, pero malamig. Malamig ngayon. Ah, ay, mga flags natin, ano? Oh, tapos to binudburan ng asin para matunaw yung mga snow, no? Ayan, asin yan, no? Asin yan, mga kainags, ano yan, no? Yan, asin yan, ano? Ah, asin yan na nakadesign para sa mga snow, pantunaw ng snow, snow. Hindi yan yung asin na hinahalo natin sa pagkain, ha. O, pasok na ako, kita tayo mamaya. So yan mga kainags, ano, uwi na naman tayo, no? Naku, malamig. Malamig ang panahon ngayon. Talaga naman, ramdam, no? Ramdam sa balat yung lamig. So by the way mga kainags, ano, ah, nga pala, meron nga pala akong gustong, gustong ikwento sa inyo, no? Kasi nung nakaraang gabi, uh, tumawag, ano, no, nag, nag-text sa akin si, ano, si Mark Carino, no, ng Carino family, mga kainags, ano. Nag-text siya sa akin, tinatanong niya ako kung pwede raw ba akong sumama doon sa Sa usapan nila, no, kasi meron silang ano eh, meron silang ano ni ano nila Rice Velasquez at saka ni ano ni Ina Andolong, no, ng C N N. So, sabi sa akin ni Mark, uh, kung gusto ko raw sumama sa parang ano, ge, parang sasama lang ako sa usapan nila, no? Hindi ko nga alam yun eh. Tapos ah, uh, sige sir. Tapos ano no, uh, napanood ko kasi yon nung nanonood ako nung vlog ni Brandon Boy ng Manitoba, no, kay ano kay kay Mister Jimeno. <laughs> Yan. Yan si Brandon Boy, no, nanonood ako ng vlog niya. No. Ay, by the way, Brandon, ah uh, sh- uh, shout out sa iyo, no, Brandon, congratulations sa iyo, no, kasi nakuha mo na yung P R mo at makukuha mo na yung family mo, no. Yun, nanonood ako ng vlog niya tapos eh bigla niya naiharap yung camera niya doon sa T V niya, nandoon si ano sa nanonood siya ng ano no, ng vlog niya. Nanonood siya kay ano, yung sa, parang ano, nag-uusap si Mark Carino, si Ina Andolong at si ano si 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 ano si Rice Velasquez nga. Sabi ko, ay nag nag ano siguro uh, nag ano nag-usap, nag-vlog siguro yung tatlo na yun, ano. So wala pa wala pa sa isip ko yun. Tapos nanood ako nung vlog ni Rice Velasquez ano nung nakaraan. Tapos nabanggit niya nga doon sa vlog niya na yun nga, meron silang usap-usapan ni Ina Ina at saka ni Mark Carino. Tapos sabi ko nung napanood ko yung sinabi ni ni Rice Velasquez na yun, sabi niya, Rice, shoutout sa'yo Rice, baka nanood ka. Tapos sabi niya, uh, pano, uh, nano, ano nga, yung parang nanonood, mag-comment, ganon, mag, ano, basta ganon. Parang wala pa sa isip ko yun, ano, na merong something. Tapos nga merong mga nag-comment sa akin, yung mga vlog, may vlog ako eh, nag, marami nag-comment doon na sana mapasama ka Inag sa sa uh, usapan nila ano no, nila Mark nga, nila Mark tsaka ni Rice tsaka ni Ina. So doon ko na-realize na meron parang ano, hindi ko alam kung anong tawag doon eh, basta ganun parang usap-usapan, no. So yun na nga, tapos nag nag-message sa akin si si ano si Mark Carino. Sabi niya, sama ka sa amin. Tapos sabi niya kung kailan daw ako available, kinuha ni Mark. Parang siguro ganun, usap-usap ganun. No, nakakatuwa ano. Yan, so by the way, no, Mark, maraming maraming salamat sa iyo Mark, no, ng Carino family. Ano, alam niyo mga kainag, si Mark, nung nagsisimula pa lang ako mag-vlog, nag-message sa akin yan eh. Sabi niya, matagal na raw silang nanonood sa vlog ko. Nung nagsisimula pa lang ako mag-vlog, nagsisimula pa lang ako noon eh. Matagal na raw silang nanonood. Hindi lang sila nagko-comment. So tuwan-tuwa ako noon kasi matagal ko na rin pinapanood sila Mark noon time na yun ano. Yan, tapos ano, uh, si Mark lagi akong ano yan eh, lagi akong sinusuportahan yan mga kainags, ano. Lagi akong iniimbita. Lagi siya yung nag, nag-hesitate na, Inags, magkita tayo, pupunta kami sa Edmonton. Tumatawag siya sa akin.
Tapos uh, ngayon nga uli, uh, ngayon uli ano, in-invite niya na naman ako na sama raw ako sa kanila. So, nakakatuwa lang, na-appreciate ko, na-appreciate ko talaga yon. So maraming maraming salamat sa kanila. Abangan nyo mga kainags, ano? Hindi ko alam kung paano pa magiging setup noon eh, no? Pero sabihan ko kayo. Hindi ko alam eh. Hindi ko pa alam kung paano magiging setup eh, no? Uh, mag-uusap-usap kami. <laughs> Nakakatuwa tsaka excited ako. So yun mga kainags, ano, uwi na muna ako. Tako, malamig talaga. Nilalamig ako, sandali lang. Tatanggalin ko lang yung ating ano, no? Ating uh, yung black heater saksakan. Wait lang.